And hello guys, ako nga pala po si Marc Angelo and today, welcome po sa panibago natin ano, vlog. Kahit wala naman masyadong ano, gagawin. And so yan, kung maririnig nyo, napakalakas ng ulan. And yeah, as you can see, takay ako ng binatog. Masarap, masarap siya guys. Minatamis pare. Yan. You can see, naka-jacket ako kasi malamig. Gawa nga ng sobrang lakas ng ulan. At ayan, kung makikita niyo sa likod ko, yeah, yan nasa likod ko. Ano, yan yung collection ko ng mga ribbons at certificates ko nung ano, mga nasa ano pa ako. Actually, kasama rin yung mga, yung sa pangkasalukuyan ngayon, yung ano, from ano, simula twenty twenty, ay mali. Kailan nga ba ako nun? Basta mula grade two hanggang ngayon, yun. Yan yung mga nakuha ko, pare. Back to the intro lang. <laughs> So, yun guys. Yun nga. Dahil maulan ngayon, eh, meron ng topic. Meron ako naisip topic na mapag- na maaaring mapag-usapan. At yun ay ang tungkol sa ginagawa natin nung mga kabataan pa tayo. Eh, yun. Yun ang pagligo sa ulan. Kaya alam ko na karamihan sa atin ay na, nagawa na ito. Hmm, simula ng mga bata pa tayo. Actually, hanggang sa ngayon, ang pagtanda natin ay naliligo pa rin tayo sa ulan. At hindi ko naman na, ano eh, hindi, hindi naman maiiwasan na ma-miss yun kasi hanggang childhood na natin ginagawa yun eh. Kaya ano, may, mas, may masayang alaala na naidulot ang pagligo sa ulan. Lalo na pagkasama ang ating mga tropa. O minsan mga kapamilya ko. Kung meron kayong kasama pamilya na ngayon na naliligo sa ulan, pagpatuloy niyo lang yan. Pero ano ah, <clears throat> magbanlaw din kayo <laughs> pagkatapos kasi baka kinabukasan magkasakit na kayo lahat yan. Yan. Yun nga. So, nakakamiss din ang pagligo sa ulan kasi yun nga, childhood na natin yan pare. Yun, naririnig, naririnig ko pa rin ang ulan pero hindi na gaano malakas ngayon. At um, higit sa lahat na masarap eh yung kumain ng mga maiinit na pagkain, lalo na pag umuulan. Yan, kagaya na lang ano, ng noodles or sopas, mga ganun. Basta kung ano yung makakain habang maulan, as long as mainit yan, sasarap yan. Naalala ko dati nung ano eh, nung malakas ang ulan, kumakain ako dati ng noodles, mga sopas yan.
Lalo na yun, ano, yung flavor ng Lucky Me na spare ribs. Yun. Yun yung natikman ko nun. Masarap. Parang mas ano lang siya, parang mas masarap pa siya sa ano, compared sa beef flavor ng Lucky Me. Pero masarap yun. Okay lang naman din kung ano, kung yung kainin ay Nissin Ramen. As long as kung ano yung mas prefer nyo na kainin habang umulan. Pero yun, <laughs> hanggang childhood, hanggang mula childhood hanggang paglaki, one word, masaya. Kasi, kasi nakasanayan na natin maligo na ulan. Ngayon, nagsasaya tayo minsan pag suspended, no, lalo na kung suspended ang klase, di ba? Yun. Pero noon, noon, hang, noon at ngayon magkaiba yan. Noon, pagka ano, actually hindi ko naabutan to eh. Pero noon, na ano ko, na witness ko na ano, yung iba noon, na ano sila, nakikinig sila sa radyo kung merong paparating na suspension or kung saang lugar ang walang pasok. Pero ngayon, iba na. Makikita mo na yan sa Facebook, yan. Makikita mo yan sa Facebook na nakapost ng ano, ng mga government officials yan. Basta makikita niyo yung suspension doon at ano. Minsan saya, saya tayo niyan, syempre kasi suspended. Pero ngayon iba. Matatampakan naman tayo. <laughs> Pero ano, kung tatlong subjects lang naman or dalawa, eh gawin niyo na na maaga. Kaya, ano, kaya hanggang mamaya, mag ano lang kayo, magbababad, mag-M L, Roblox, ganun. Pero kung ano, pero kung limang subjects yon or I think apat, tapos pasahan bukas, yun, doon nyo na gawin ngayon ng maaga. Para madali kayo makatapos at para hindi kayo matambakan kahit papano. Yun. <laughs> Sorry kung napahaba, pero yun nga. So, ayan guys, muli, dito na pa nagtatapos ang ating video, kaya mag-like, mag-share, mag-subscribe para maging updated sa ating mga next upload. So, ayun lang at bye-bye.
Hey, hey, hey! What's up?